So simulan natin dito mga idol, muli na nga nagbabalik si LeBron James kontra sa kupunan ng Chicago Bulls. Siyempre hindi rin nagpaawat etong si Luka Doncic. Well mga kaibigan, sa naging laban nga po ng Los Angeles Lakers kontra sa kupunan ng Chicago Bulls, nakita naman natin, no, very intense and crucial talaga yung naging game. At nakita nyo, tignan muna natin yung ginamit nga po na starting five na lineup nitong si J J Redick. Well, nagbabalik na, no, ang original na starting five na lineup nga po ng Los Angeles Lakers. Sa starting five, nandyan si Luka Doncic, Austin Reaves, etong si LeBron James, naglaro na pero alalay pa rin. Pero nakita naman natin, Dorian Finney-Smith ang pinalit pa rin dito nga po kay Rui Hachimura. At si Jaxson Hayes available pa rin. Ito yung sinasabi ko sa inyo na starting five na pangmalakasan ng Lakers. Pero yung nangyari sa game, talagang mahirap i-predict. Malakas po kasi ang Bulls, no? Dito nga po yan sa Eastern Conference naglalaro. Iba yung sistema nila kung ikukumpara dito sa West. Kung titignan natin mga idol, sa first quarter pa lamang ng game, very intense and crucial talaga. Di kita nyo naging score. thirty-one to thirty-two, no? Lamang ng isang puntos lamang ang Bulls sa first quarter. At uh, etong si Jaxson Hayes, merong six minutes. Luka Doncic mga idol, highest leading scorer agad sa first quarter pa lamang, which is merong eleven minutes of playing time, five rebounds, two assists at seventeen points. Si LeBron James, medyo alalay siya ngayon, nine minutes yung uh, first quarter niya, pero two points lamang po ang kanyang naitala. Ganon din si Austin Reaves, ten minutes, two points lamang. Pero nakita naman natin, consistent pa rin naman yung mga play, no? At uh, nakita nyo, ang sinasabi ko, pag uh, merong Luka, nag-iiba ho talaga ang play ng Los Angeles Lakers. Kung titignan naman natin, sa pagkatapos ng first half ng game, eh talagang medyo dikitan pa, no? sixty-two to sixty-five yung naging score. Dito ho, nakita natin mas lumaki ang puntos na naitala nitong si Luka Doncic. Highest leading scorer pa rin siya, which is merong nineteen minutes of playing time, seven rebounds, two assists at twenty-nine points. Napansin natin medyo alalay talaga si LeBron James. Hindi siya masyadong uh, pumupuntos, no? Madalas napupunta sa kanya ang bola ay pinapasa niya at madalas yan kay Luka. Dito naman mga kaibigan ko sa third quarter, ito yung sinasabi natin na talagang lamang na lamang na dito ang Bulls, no? Medyo dikit na at mahirap nang habulin ng Lakers, no? eighty-nine to one hundred four yung pagkatapos ng third quarter. Pero nakita natin, pagdating po sa huling quarter, under eight minutes, one hundred to one hundred eighteen po ang naging score. Lamang na ng eighteen points dito ang Chicago Bulls at napakahirap na nung habulin mga idol. Pero dahil nga po alam naman natin yung chemistry ng mga player na wala simula nang hindi sila makapaglaro. Ilang days o ilang games din kasi hindi nakapaglaro. Etong si LeBron James, nawala yung chemistry niya dito kay Jaxson Hayes, kay Luka at kay Austin Reaves, no? Medyo nangangapat, bumabalik sa dating, uh, alam nyo na, kapag ka matagal ka napahinga sa game, nawawala yung rhythm mo sa paglaro. Nangyari na yan kahit kay Austin Reaves noon.
Pero si Luka mga idol, kung napapahinga siya, isang game lamang at bumabalik din po agad. So far kung titignan natin, maganda naman yung naging starting na lineup nga po ng Los Angeles Lakers, no? At ito yung sinasabi natin na original na starting five, pero wala si Rui Hachimura sa starting five, pero pinaglaro siya. At nakita rin natin perfect fit talaga, no, yung nagiging sistema at yung connection ho nitong si Luka to Jaxson Hayes, muli nating nakita. LeBron to Jaxson Hayes connection, hindi rin natin talaga pwedeng palagpasin. Malakas naman talaga, pero yung sinasabi natin dito, ano ba talaga ang nangyari mga idol at bakit talaga nga naghahabol ang Lakers doon sa huling quarter? Ang Chicago Bulls mga idol, napaka-lessen lamang nila magkaroon ng mga errors. Ang Lakers mga idol, kahit yung mga tira sa labas minsan sumasablay. Aminado tayo, kapag ka naipapasa kay Austin Reaves ang bola, hindi naman lahat ng tira niya pumapasok eh. Sumasablay din talaga. Si Dorian Finney-Smith, nakita naman natin, nineteen minutes yung uh, oras niya dito sa huling quarter, under eight minutes, two points lamang yung naitala niya. Which is para sa akin, mas okay na gamitin pa rin si Dalton Knecht, no, sa starting five na lineup kung ikukumpara natin kay Dorian Finney-Smith. Bakit? Si Dalton Knecht mas nakakapagtala ng matataas na puntos, mas consistent na tumira sa labas, no? Hindi siya natatakot. But so far maganda naman ang pinakita ng Lakers ngayon at babawi na lang sa mga susunod na game. Yan muna ang update natin for today, and please huwag kakalimutan na mag-like and subscribe. Maraming salamat po.